Na in-order ko.
Welcome to LuvLiNes.
Yan. Ay.
Ano yan? Tela? Tablecloth?
Pang-altar to.
Ni? Altar ba yung ganun?
Yes. Ay, ang ganda oh. Oh. Hindi na pala huhugasan.
Mantel.
Wow.
<clears throat> Mantel to na. Panglamesa.
Ayan.
Okay.
Kala ko tablecloth.
Yan. Tamang-tama.
Para sa ano? Hindi siya pwede ilagay. Di, tama lang to dun.
Alright.
Tama lang to dun. Tutupiin mo lang. Item na nabili ko. So, next is the second item. Yung second item ko kasi pareho halos pa. Ito yung second item. Hindi ko alam kung anong kulay. So, bubuksan na natin. Talaga talaga ako magbubukas. Ito siya, oh. Yon, green. Ito, white.
Ah, dalawang pang ano?
Dalawa kasi pupunasan ko.
Oh.
Pang mantel ito, mantel. Ayan.
Mantel nga.
Pwede na natin ito magamit sa lamesa.
Mani.
Mas maganda yung isa. Yan. Oh. Oh, sakto na to doon sa altar. Oy.
Okay.
Ganda, oh. Ganda siya.
So that's all for now.
Nipis lang.
Manipis.
Thank you so much for watching.
Kaya tutupiin mo na lang.
<clears throat>
Once again, this is LuvLiNes. Have a beautiful day.
Nililipad na.
Alright, thank you for watching.
Thank you for watching! Ito na yung last item. Bye-bye! Uy!